Ano ang tawag sa buwayang payat ang katawan?
Pag payat, ito ay tinatawag na Crocowis diles.
Ano naman ibig sabihin nun, Lolo?
Ibig sabihin, ito ang uri ng buhaya na hindi mahilig mangurakot.
Ano na san, Lo, ang tawag sa buwayang hindi kalakihan pero mataba?
Yan naman ang tinatawag na Croco, Contractoris, Hinayupakis.
Ano naman ang ibig sabihin niyan, Lo?
Ito naman ang uri ng buhaya na mahilig sa substandard.
Nga? Eh kapag sobrang laki at sobrang taba na buwaya, Lo, ano naman ang tawag?
Ito naman ay tinatawag na Croco, Crocongressmanis, Satanasi.
Ito, Lo, mukhang matakaw talagang uri ng buhaya.
Oo naman, apo. Ito kasi ang buhayang nagkokontrol at unang lumalamon sa pera ng taong bayan.
Ano naman, Lo, ang tawag sa pinakapinuno ng buhaya?
Ito naman ang tinatawag na kroko, bangag kasing hutsing hutis. Ano naman ibig sabihin niyan, Lolo?
Ibig sabihin, ito ang uri ng buhaya na laging nakangiwi, lalo na pag bumabaha.
Hindi ako adik.